What's up mga pare? Yan, dito tayo ngayon sa Cabal Online. Yan. Ito ay aking nilalaro noon 2005 pa. Kaso ito ay naka-mobile na. Ayan, ngayon lang tayo nakapaglaro ng Cabal na naka-mobile. At tara, samahan nyo ako sa aking naka-auto tayo dito, auto quest. Ayan, dito sa IC. Ayan. At ang aking unang ginawang account ay FS. Ayan. Gumawa tayo ng FS. Ito nga pala mga pare. Ayan. Weak pa tayo dito. Yung gamit natin dito ay yung free lang. Pero kayang makapagsolo. Iba talagang kunat ng FS pagdating sa mga ganito, no, dungeon. Pero yung una kong gawang account dati, nung nagsimula ako ng magkabal, naka-ano tayo, blader yung ano. Hirap na hirap ako sa IC nun. Pero nung nakumpleto ko yung set ng blader, medyo masakit na sa makina. Kaya lang pag mga ganito, hindi kaya makapagsolo. Ito, napansin ko lang dito sa laro na to na Cabal Online SEA Games. Yan. Medyo madali siya, no? Kasi may auto quest. Yun nga lang, kailangan mo pa rin pindutin syempre. At eto nga, napaka-easy gamitin at laruin. Ayan, kasi sobrang dali lang talaga eh. Pag nasa dungeon ka, pag di mo alam yung quest, click mo lang yung sa taas, may autopilot yan na auto quest. Ayan. At napapansin nyo dito, naka-auto quest tayo. Eto guys, medyo weak pa yung account natin dito. Pansin nyo, kaya naman yung si Krusek. Ayan, Halo. Ayan. Pagdating dun sa blader ko, hirap na hirap ako dyan dati. Pero dito, napaka-easy. Ayan. Niyakap ako pa to kasi ngayon lang ulit tayo nakapaglaro ng Cabal. Pero ang saya pala, no? Ang saya makapag-Cabal kasi kumbaga libangan din nyo. At mapapansin nyo rito mga pare na nakakatuwa, nakaka-stress. Release tayo dito sa laro. Saka, ayan, mapapansin nyo, naka-auto pa rin tayo. Ayan. Kaya madali, no? Ayan, oo. Ayan, nagtitipid ka ng spot. Ayan, mag-ano ka. <laughs> Napakasayang maglaro na ito, mga pare. Ayan. Weak lang yung ating item. Ayan, pinalitan ko yung skill. Napansin ko kasi parang naka-auto grind ako eh. Ayan. Ang hirap kasi nito mga pare. Parang ang hirap sa ALS, no? Parang kailangan mong mag-mobs-mobs muna sa labas. Kasi pag bibili, papasok ka ng mga entry ng dungeon kung di ka naman bumibili.
Talagang mahihirapan ka. Kaya kailangan farm-farm muna sa labas, magpa-als, tapos kung may mga pre-entry, yan. Benta mo na muna, hindi mo na kailangan <laughs> para magkaroon ka ng sariling ano dito. Pero sa iba, ang daming ano eh, no? Ang daming coins. Ang dali lang magpa-level nito mga pare. Siguro sa loob ng isang linggo, kaya nyo na umabot ng 150. Kung talagang focus lang kayo. Ayan. Makikita nyo sa akin 147 na yan. Ano na yan? Magto 2 weeks. Ayan, 2 weeks na ngayon. Ganyan. Ganyan, dali. Kumbaga, parang naka-premium pa. Yan. May 1 month yata to pag galing kang bago. Gawang account. Ayan, 1 month na free. Kasi may ano eh, may auto mob pa tayo nito eh. Ayan. Mapapansin nyo ba guys na nakaka 4 minutes pa lang tayo kay Pelo Lusek. Pero sa iba saglit lang yan. Pero okay lang din, enjoy nyo lang yung dungeon saka yung ano, laro, di ba? Ayan, parang di ka ano. Tapos, ang maganda lang dito kay ano, kay may skill siya na parang ano eh, yung kukunat. Tapos hindi siya tatablan. Pag medyo tinitipid mo yung spot mo na ano, gamitin mo lang yun para hindi ka gagamit ng pang HP na ano, dagdag. Ayan. Kaya ano, meron din siya, eh, yung ano, yung Mortal Bane, ayan, ay maganda rin yung Mortal Bane na yan. Talagang sasakit yung palo ng sword mo kung maganda pa yung sword mo eh. Talagang palong-palo eh. Natapos na natin si Krusek, doon na tayo sa second boss mga pare. Ayan. Alright. Ang ginagawa ko dito mga pare, dito ako nag parang, ayan, yung Super Science. Super Science tayo dito kasi maraming mobs. Kung gusto natin mapadali yung dungeon, ayan. Ang dami kasi yan kung isa-isa mo yan. Pero sa Blader, sa full lahat yan eh, yung mga yan. Kaya ang sarap mag-mobs yung Blader kasi talagang sakop niya. No? Talagang buo, parang kinakayod yung ano, kung makunat na yung Blader mo, no? Pero pag hindi pa, sarap-sarap. May Gladiator din ako nagawa dati. Tapos Force Blader. Kompleto yun eh. Kaya lang hindi ko talaga ma-access. Ewan ko kung anong nangyari dun sa Cabal Online na yun. Bakit hindi ko ma-access yung mga ano. Ayan. Mobs, mobs muna tayo. Oh, ayan. Nag-SS tayo dyan para mapadali natin kasi kung ano, ang dami. Ayan oh. O, diba? Ito na si ano, Tartamilos. Oh. Ayan. Nakadalawa SS tayo dito mga pare.
Kaya kailangan natin tipirin. Ayan, maganda to si ano, may Mortal Bane, gagamit tayo. Pagkatapos ng Mortal Bane, syempre gagamitan natin ng ano yan, ng Shadow Shield o kaya yung Reflect Shield yan. Para dagdag, parang negative 1 muna yung palo niya sa'yo, parang walang bawas yan. Tapos gamitan mo rin ng Guard Break saka yung Field of Provocation. Ayan. Tapos last mo yung gamit yung Art of Defense, dagdag kunat. Talagang hindi ka mabawasan ng ano, hindi ka magpapads. Ang mahal ng ano dito ah, kung talagang magsisimula ka, napakamahal. Ayan, kita nyo ba yan? Si Tartaminus, napakakunat niyan eh, oh. Oh, masablay. Kaya maganda gamitan ng Mortal Bane to eh. Oh, ayan. Oh, kita nyo. Second boss pa lang tayo, naka 7 minutes na tayo dito sa loob ng IC. Ayan oh. Pero talagang ano, siguro pa nag level 160. Wala, yung gamit ko pala dito mga boss, ano pa lang, yung nakuha ko lang pang sa mga quest. Ayan, katulad niya, naka shine guard pa lang tayo dito. Kasi napakamahal eh. Ayan, talagang binibili dito. Ayan. Kaya kung gusto mo laro-laro lang, ayaw mo gumastos, talagang tiyaga ka muna sa free. Meron naman free. Naka ano din yun, naka set na plus 8. Pero okay din naman nakapag-IC rin. Ipon-ipon lang muna. Siguro pa nag-level 170, doon ka makakabili o 180. Pero kung mapera ka, gusto mong gumastos, bumili ka. <laughs> Talagang lalakas ka agad. Kaya lang syempre, di ba, parang mas maganda kung pinaghirapan mo yung account mo, talagang bibili ka na lang ng ano, pangit yung ganun, pag bumibili, no? Pero kung may pambili ka, sige lang, no? Wala kasi akong pambili. <laughs> Kaya sa mga may pambili dyan, sige lang. Bili lang. Saka itong account na to, ano lang, trial pa lang. Parang gusto kong ibalik yung Blader eh. Ayan, kasi mas trip ko talaga yung Blader. Ito na ano, makunat kasi sa dungeon to. Ayan, di basta-basta. Kita mo, pre lang yan, no? Yung ano, plus 8 shine guard. Oh. Kaya lang mahina pa yung sword nito, hindi pa ako makapag RH eh. Ayan. Pero mag RH to talagang di, ang hirap sa isang boss siguro. Siguro magagamit ka ng mga 4 na SP. Ito dalawa lang ginamit ko dito kada boss eh. Ayun, mga makukunat. Kasi ginagamit ako ng Mortal Bane. Ayan. Plus, ayan. Yung mga nagki-critical, yung mga ibon yan. Critical yun sa taas eh. Ayan. Oh. Oh, diba nakadalawang ano lang tayo dito. Alright din dito mga pare. Oh, ayan na. Box oh. Alright.